Kaso,
Ikaw, videographer namin, kuya?
yes.
Si kuya na lang.
Eh kasi ang li- ang likot na ano mo, camera mo eh.
<laughs> Ayan, for today's video mga kamister ko, meron po kaming pupuntahan at nagtatalo pa nga itong aking dalawang anak na si Bunso daw magkukuha o mag magiging videographer. Kasi sabihin ni Kuya eh malikot daw yung kanyang kamay. <laughs> Ayan, kitang-kita naman, magaling naman si Kuya, di ba mga kamister ko? Ayan, ah, naglalakad kami dyan at apat kami kasama si mama nila at siyempre si Kuya yung ating videographer. Papunta kami mamaya sa uh, mall mga kamister ko para uh, ibigay ang kanilang mga request. At uh, siyempre bilang magulang, eh, kailangan po natin ibigay sa kanila yon mga kamister ko ang um, nararapat. Ayan. Actually mga kamister ko ay mataas ang kanilang record sa school. At yon, si Zoe, yung ating bunso ay talagang nagtala ng perfect score. So maraming maraming salamat bunso. At ito na ang inyong reward. Yan, simpleng reward lang to mga kamister ko. At ito yung kanilang request. Yan, shout out sa uh, Mister Softy Ice Cream. So ayan, uh, gustong gusto po nilang puntahan yan, ang uh, Mister Softy Ice Cream. So makikita po yan siya sa Save More Dasma. Uh, siyempre, tuwang-tuwa yung ating mga babies dyan dahil yun ang pinapangarap nilang tikman.
Wow. Yummy? Yummy?
So Mister Softy, baka naman.
Na-freeze siya? Mm.
<laughs> Ayan, masaya-masaya yung anak ko mga ka-Mister Guy dahil natupad na naman ang kanilang request kay Papa.
Kuya, ano? Na-freeze na? Hindi na siya tutulo.
Habang ako'y nagtatrabaho, eh, talagang uh, binibigay naman nila ang kanilang best at mag-aral na mabuti para sa ganon ay matuwa naman si Papa <laughs> at si Mama.
<laughs>
Ayan, so tingnan nyo naman mga kamister ko si Kuya, talagang galit na galit sa ice cream na kanila, <laughs> kanyang kinakain. At ang itsura ni Kuya, oh, ano ba yan Kuya? Nakakahiya sa ating mga followers. <laughs> Ayan, so Feel na feel ni Kuya ang kumain ng ice cream today.
Yung, yung ano, mga ibang ice cream dun, yung isa lang.
At syempre, hindi lang si Kuya, si Bunso. Ayan.
Pipiliin mo.
So, alam niyo naman, girl na girl talaga yan.
Hmm.
Kaya tingnan mo kuma-, tingnan niyo kumain si Zoe.
Sanay si Joy dito eh.
Talagang keme-keme lang.
Masarap daw yung ano nila dun.
So, ayan mga kamister ko. Ah, marami pa kaming ah, gagawin dyan. Maraming maraming salamat sa inyong suporta, sa mga pag-like nyo ng aming videos.
Oh. Oh.
Ayan, kasama yung aming dalawang chikiting.
<laughs> Kala ni Zoe may laman eh.
Ayan, tuwang-tuwa si Kuya. Hindi niya po alam dyan na yan na palang itsura niya. <laughs> Ayan. Kaya tuloy-tuloy lang yung ating pagkuha sa kanyang video dyan para makita niya na dungis-dungis na pala ng mukha niya.
Guys, walang brand dito, so sasabihin ko, ay, saan? Saan? Kasi, ito. Ito guys, oh. Ice cream sa Mister Softee. Kaya soft siya, kaya tinawag Mister Softee. Kasi soft na ice cream nila po. Di mo, tumutulo po.
Sabi mo na bili sila.
Bili kayo sa Mister Softee po. Sarap po. Sarap ng vanilla nila po. Hindi sobrang, sobrang matamis.
Dito lang sa Save More.
Dito lang sa Savor or mga ibang mga Savor dyan.
Walter Mart.
Sa Walter Mart, sa mga ibang mall po. Ang dami, dami nilang flavors dun. May chocolate, may ube. Thank you for watching. Bye-bye.